Hi, mga kananay ulit. <laughs> So tanghali na po ngayon. Ang aming lunch lang ni Belle is ito lang. Ayan, pritong isda. Tapos, ayan, nakikita nyo is, ano yan po, brown rice po yan. Yan po yung ginagamit ko ngayon. Hindi ako kumakain ng white rice kasi nga, sabi ko nga is, nagbabawas po ako ng calories. So, ito ang aming pagkain. So, hati pa kami dyan ng anak ko. Hati na kami dyan. Hindi ko naman po lahat yung kakainin kasi si Bella, pinapakain ko na rin. Bali, sabay kami kumakain. So, ngayon, ang inaano ko lang dyan is yung ulam. Bumabawi na rin lang ako din sa ulam. So, yan po ang aming ulam. Yan po ang aming kakainin ngayon. Tapos, meron pa po ako dito nilaga na baboy. So, kahapon ko pa po ito ulam. Ininit ko na lang. Meron pang tira. Sayang naman. So, tinanggal ko na po yung taba dyan. Dati kumakain ako ng taba. Ngayon, tinatanggal ko na po yung taba. So, ayan. Para may sabaw din kami at gulay. So, ayan po ang aming lunch ni Bella ngayong araw na to. So, tara mga kananay, kain na po tayo. Oops, kakain na kami ni Belle. Ayan, ang ulam, ang sabaw. Ano, Bella? Ito si Bella. Ito natin. Oh, yeah. Ang pa kasi si Bella eh. Tara na, Bibi. Sabaw. Sabaw? Belle, Belle. Gusto niya ni Belle, yung may sabaw. Tapos pinapakain ko din siya ng gulay. Hati kami dito sa Bella, Belle. So ako, kakain na rin po ako. Kain na tayo, mga kananay. Tanggalin natin yung mga paminta. May paminta eh.
Heart beats for you. Heart beats for you. Bum, ba-dum, bum, bum, ba-dum, bum.
Bum ba-dum bum bum ba-dum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum. Heart beats for you. Heart beats for you.
Ayan, tapos na po kami kumain ni Belle. So, pinaghatian namin ni Belle yung pinakita ko kanina pagkain. Busog na rin ako doon. Unti-unti lang tayo ng kanin para bumaba ang ating timbang. So, maghuhugas na po ako ng aming pagkinainan ni Bella. Ayan, mga kananay, tapos na. Ito na naman, nakatapos na naman kami ng aming lunch ni Bella. Papakainin ko rin yung mga aso. Pero syempre hindi brown rice yung sa aso kasi medyo mahal. <laughs> Medyo mahal-mahal nga lang po yung brown rice. Isipin mo yung dalawang kilo yung binili ko. Ayan. 2 kilo. 2 kilo po yan. Ano na rin yan, 200 plus. So medyo mas mahal ang brown rice kaysa doon sa white rice. 2 kilo. Naunti ko lang po yan. Pag nagluluto po ako pala, ano yun? So pag nagluluto po pala ako nito is hindi ko, ito ang ginagamit ko. Ito ang ginagamit ko, pero hindi ko po yan pinupuno. Kalahati lang po dyan. Mga ganyan, oh. Kasi para na sa gabi. Ayan. Ayan. Para sa gabi na rin yan. Meron pa rin <laughs> yung tira. Iluluto ko dito sa maliit na kaldero. Ayan. So ito nga, oh, meron pa rin tira. So talagang yung pag kumain ka talaga ng brown rice, ang effect sa'yo is hindi ka masyado nang gaganahan kumain. Kumbaga tama lang. Kumbaga busog ka na eh. Hindi ka tulad sa white rice. Ang dami mo nang kinain pero kulang pa rin yung kinain mo. Parang di ka pa rin nabubusog. So talaga ang kaibahan po dito sa brown rice, kahit ganito lang yung kainin mo, kahit kalahati pa rin yan, kahit ganito katakaliit ka kunti lang, busog ka na po. Talaga.
Talagang effective din talaga tong brown rice na to. So, dito ko po yan. Ito po yung ginagamit ko. Kahit saan na grocery mall, makikita mo siguro meron dyan na brown rice. Bahala na rin kayo kung anong branch, kung anong pangalan ang bibilhin nyo. Basta brown rice. So, ito na nga. Meron pa rin kami. <laughs> Meron pa rin tira. Meron pa rin tira yung niluto ko kanina. So, mamaya kakain din kami ni Belle. Hati pa rin kami niyan ni Belle. <laughs> So, ang ganito na lang po kasi, ang sabi ng iba, hindi daw kasi masarap. So, yung ako na for experience ko naman po, yung kanin talaga is medyo matabang-tabang siya. Pero depende na lang po yun sa ulam nyo. Doon ka na lang din babawi sa ulam. So, ang ginagawa ko, dapat may sabaw para makain mo yung brown rice. So, yan po yun. Ang experience ko sa brown rice. First time ko pong kumain ng brown rice. So, busog na rin ang tiyan. Hindi na tayo nag-extra rice pa. Wala na, no extra rice. Talagang yun na yun. Todo na yung kain natin doon. Busog ka na. So, next time na lang po ulit ang aking vlog. Bye-bye! Please, nga pala, please subscribe to my YouTube channel, Mama and Isabella Vlog, Judy Caurel. Subscribe po kayo. Maraming salamat po ulit sa inyong panunood. Bye!
Bum, ba-dum, bum, bum, ba-dum, bum. Bum, ba-dum, bum, bum, ba-dum. Bum, ba-dum, bum, bum, ba-dum, bum. Bum, ba-dum, bum. Bum, ba-dum, bum, bum, ba-dum, bum. Bum, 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 ba-dum. Bum, ba-dum, bum, bum, ba-dum, bum. Bum, ba-dum, bum, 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 ba-dum. Bum, ba-dum, bum, bum, ba-dum, bum. Bum, ba-dum, bum, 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 ba-dum. Bum, ba-dum, bum, bum, ba-dum, bum. Bum, ba-dum, bum, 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 ba-dum. Bum, ba-dum, bum, bum, ba-dum, bum. Bum, ba-dum, bum.